Guys, magandang araw. Marami kasing nagre-request na i-tour ko daw sila dito sa loob ni TrayMax. Gusto kasi nilang masilip kung ano yung meron sa loob. Kaya sa video na to guys, isi-share ko sa inyo yung loob ni TrayMax at simpleng tour lang to. Maliit lang naman yung sidecar natin. So syempre yung bukasan natin guys dito. Ayan, pipindutin lang natin yan. Tapos, ganyan siya. Pa forward yung open. Para siyang sports car. Ngayon, pag pasok nyo dito sa loob guys, ganyan yung setup niya. Meron siyang parang carpet. Actually, dalawa yan. Meron pa yung kulay itim. Ayan guys. Tapos, bumili nga ako ng mga inflatable na pang patong sa paa. Pag pumasok kayo, sumakay sila misis o kaya si Nanong. Ayan, nakaganyan yung paa nila. At least relax. Tapos, meron pang isa dito guys. Ayan. Pag di ginagamit ni misis, nandito lang yan para at least nakasupport dun sa batok niya. Nakakatulog siya kapag medyo mahaba yung biyahe. Ito, binili ko na rin to guys. Para hindi masyadong tagos yung init. Pwedeng maalis yan guys. Ayan o. Actually, kakakabit ko lang to ngayon dahil nung nagla Union nga kami, uh, medyo mainit talaga dito sa loob ng sidecar ni TrayMax kasi nga purong galva kasi to. Galvanized steel. So, hindi ko pa kasi pina-upholstery kasi meron ding downside. Sabi nung gumawa kapag pina-full up upholstery ko na to kasi i-fix na nga yun. Kaya pinag-iisipan ko munang mabuti guys kung ipapa-full upholstery ko na. For the meantime, ito muna yung ginamit ko. Tapos, nilagyan ko siya ng insulation na nabili ko sa Orange App. Bali, nilagyan ko siya ng double-sided tape na yung mga nakalagay sa mga bag. Yan o. Kung mapapansin niyo, yung magic tape. So far, makapit naman kasi yung unang nilagay ko, nalaglag ito kagabi. Kaya ngayon, uobserbahan ko to. Para kahit papano, medyo mabawasan yung init. Tapos, syempre meron tayo ditong mini electric fan na industrial fan na maliit. Uh, hindi siya yung plastic, ito yung metal. Actually, malakas din to, lalo kapag naka number three. Yung power station, dito ko siya nilalagay. Meron siya sliding window dito guys. Kaya sa mga nagtatanong na sobrang init, kahit pa paano meron pa ring ventilation dito sa loob guys. Bukod sa electric fan, binubuksan namin to para pumasok yung hangin at mag-circulate dito sa loob. Ayan guys. Soon, naghahanap ako ng pwedeng gawing aircon para mapa-aircon natin tong loob nga ni TrayMax. Kasi yun nga, medyo mainit talaga kapag tanghaling tapat kami nagbibiyahe guys. Tsaka ito, ito yung amplifier na napagkakamalan ng T V. Tapos meron din tayo ditong mga wipes, mga gamit tissue. May C P holder tayo dito. Nanonood si Nanong habang nagbibiyahe kami. Kahit pa paano, relax ka rin naman na magbiyahe, ano. Yan guys, pwede mong ihigang ganyan. Di mo nga lang siya masyadong mauunat kung matangkad ka. Yan. Pero kahit pa paano, pwede mong maisandal yung ulo mo. Tulad nito.
Yan. Tignan natin sa likod, dito namin kasi nilalagay yung mga gamit na iba. Yan guys, medyo maluwang naman yung storage niya dito. Ayan o. Yan. Ito pa yung isang dala-dala namin lagi kasi mayroong mga damit dito. Uh, pag unexpected na may biyahe tapos biglang nag-swimming tapos walang dalang damit, laging meron ito guys. Siyempre meron tayong dalang fire extinguisher. Tapos ay itong ano natin, uh, belt. Laging meron yan guys. Tapos mga early warning device. Ito kasi guys, ito yung speaker. Ayan. Kaya kapag nagbibiyahe kami at medyo boring na, nagsa-sounds kami. Yan guys, ito yung supply natin ng kuryente. Tulad niyan. Yan, dito siya kumukuha sa battery natin guys. Bukod pa yung power station natin. And nilagyan ko rin ng ganitong upuan para doble na siya. Para komportableng upuan, hindi siya masakit sa puwet. Siyempre may dala-dala si Nanong laging ganito para pag natutulog siya, yakap-yakap niya yung mga yan, yung mga alaga niya. Yan guys, yung simpleng setup sa loob ng sidecar ni TrayMax. Marami pa akong naisip na pwedeng ilagay or kung maaaring pwede pang mailagay. Nagtitingin din ako sa online, lalo yung mga nagba-van life. Tinitignan ko yung mga possible na pwede kong ma-adapt at mailagay ko nga dito sa sidecar natin guys. Yun lang guys, sana mapasilip ko na sa inyo yung loob ng sidecar natin na si TrayMax. Yun lang guys, ride safe lagi. Peace out!